Topic po natin, masyadong makabag ang tiyan. Masakit ang tiyan, makabag. Yan talaga. Oh. Kadalasan yung topic ko, yung mga problema ko eh. So, bloated ang stomach. Maraming dahilan. O, baka pareho kayo sa akin yan. Biglang lalaki yung tiyan, ang hirap. Minsan, hindi ka maka-stretch. Diba? Masikip ang pakiramdam mo, parang nahirapan ka huminga. Tapos, giginhawa lang yan pag nakadumi ka or nakalabas ka ng hangin, umutot ng marami. Hanapin yung cause ng bloating. Maraming causes. Usually, may oxygen, carbon dioxide, halo-halo yan. Yung iba. Tapos, masakit. Parang minsan di ka pa natutunawan. Masama feeling mo. Masikip ang pantalon. Kaya dapat nga maluwag din yung pants mo. Kasi minsan magugulat ka na lang. Biglang ano siya, parang lumulobo, parang kumakabag siya. Tapos, minsan nagpapalpitate din. Siyempre, pag malaki ang tiyan, hindi ka komportable, pati puso bumibilis. Ano ang mga dahilan? Pwedeng ganyan, mabilis kumain, pwedeng na-stress, pwedeng may allergy ka, <clears throat> yung ibang babae, nireregla daw. Fatty foods, pag medyo fatty, pwede rin. Pwedeng may parasite, pwedeng may infection sa tiyan. Pero sa akin, more irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome, isang sakit yan, laging makabag ang tiyan. Minsan, nadudumi ka madalas, minsan tumitigas, at connected to sa stress and depression. Yung mga may nervyos, ayan, makabag din sila. So, pwedeng ito dahilan. Depende sa inyo. Hanapin din yung pagkain nakakabag sa'yo. Kung mabilis kumain, may mga pagkain, papakita natin. Ito, soft drinks, nakakabag yan eh. Kaya nga, burp ka ng burp eh, mahangin ng soft drinks. Oh. Carbonated yan. Yung mga may lactose intolerance, meron akong lactose intolerance, usually 30, 40 years old, pag uminom ng gatas, magtatae. Yan. Nakainom ng gatas, kumain ng ice cream o spaghetti na white sauce, anything na may gatas, magtatae siya. Lactose intolerance yan. Iwas ka. Tsaka nakakabag din to. Lactose intolerance, hindi lang makabag, masakit sa ulo. Experience ko yan. Pagpilitin mo uminom, sumasakit ang ulo. Mild headache kasama yon. Lactose intolerance, yan. May mga tao, may mga lahi, makabag, nagtatae, nasusuka.
So, kailangan regular ang pagdumi mo. Okay? Dapat regular sa umaga, once a day, twice a day, para mabawasan yung kabag. Tapos yung dami ng fiber, yung fiber nakukuha yan sa gulay, huwag sobra, huwag kulang. Dapat medyo pareho yung pagkain mo. Paulit-ulit pareho pagkain, paulit-ulit parehong oras para masanay. Tapos bawas sa stress, kasi stress kasama din yan. Tubig, walang problema. Uminom ko maraming tubig, 8 to 10 glasses of water in a day. Walang kaso yun sa kabag eh. Iniihi naman yun eh. Malamig o mainit, feeling ko pagkabag masarap ang mainit. Hot tea, chamomile tea, mainit. O hot water, pwede yan, mas kalmado yung kabag. Kung malamig na tubig, minsan ayaw ng kabag. Chichirya, ayaw ng kabag. Mga chichirya, sobra alat, mga cornix, kahit mga popcorn, hindi maano sa kabag. Mga junk food, ayaw ng kabag yun. Nagbo-bloat eh. Maalat masyado, lalo nag-iipon ng tubig sa katawan. Yan. So, dapat may sapat na tubig, huwag masyadong gatas. Ito, mga depreso na stress. Isa pang pampatanggal ng kabag, exercise. Dapat naglalakad ka. Kasi mas magalaw ka, mas magalaw yung bituka mo, small intestine, large intestine, mas lalabas yung utot, mas gagalaw yung bituka. Kasi nga napuno ng hangin eh. Napuno ng hangin sa stress, sa bacteria, tapos kailangan mailabas siya. So more movement, mas lalabas yung hangin. Yung iba, umiinom ng pampadumi, hindi rin maganda. Laxative abuse, nakakakabag din. Kasi pag uminom ka ng pampadumi, after 2-3 days, hindi ka na makakadumi. Kasi bumilis lang sandali, babagal ulit. Sobrang iron supplement, minsan nakakatigas ng dumi. Calcium supplement, iron supplement, kailangan maraming tubig. May antidepressant na nakakatigas ng dumi, nakakakabag din. May bago pa sa kabag. Okay, bago to eh. Ito tinatawag na FODMAP. Parang uso siya eh. Nakita nila yung mga pagkaing mataas sa FODMAP, ito, fermentable oligosaccharides and polyols, lahat ito nakakakabag. So, itong mga pagkain, pag hindi kayo hiyang, mas kakabagin kayo. Doc Lisa, pwede mo ilapit. Itong mga pagkain, mas hindi nakakabag. So, kanya-kanya to. Kahit mga healthy, ayan o, cabbage eh. Cabbage. Green peas, kabag. Garlic onion, very healthy yan eh. Antibacterial, anti-cancer. Kaya lang pag sobra, pwede rin daw magkabag.
Ito, pakwan, healthy ang pakwan, apple, di ba? Healthy yan lahat eh. Oh, pero baka lang makabag ka dito. Ito, fast food, syempre, nakakabag. Oily. Gatas, tulad na sinabi ko. Mani, healthy din na mani eh. Pero pa nasobrahan, hindi rin maganda. Ito, mga pizza, bread, ayan oh. Mas gusto nga niya rice eh. Di ba? Pag rice, mas kalmado ka. Ito mas okay. Oranges, grapes, pineapple, mas okay. Lettuce, mas hindi siya maraming fiber. Ayan, oh, mas maganda to. Carrots, bell pepper. So, medyo kakaiba ang turo dito. So, ang point ko lang, i-experiment nyo. Kung ito ba kinakain nyo, mas kinakabag kayo, di konting bawas, banda rito tayo. So, ito yung mga binabawasan. Okay? Wala namang 100% dito eh. May ilang gulay, may ilang prutas, merong iba naman, mas okay. Gatas nga, di ba? Lactose intolerance. Mas gusto yung mga almond milk. Tinapay, mas iba kinakabag. Kanin, mas okay pa nga. Yan. So, mga artificial sweetener, hindi rin maganda. Nakakabag din. Ayan, yung ganito, nakakabag eh. Mahangin, ayan, masarap ang mais. <laughs> Kaya lang eh. Cabbage, cauliflower, beans, oh, healthy. Healthy siya. Pero kung kabag ang problema, tansya-tansyahin nyo. Okay? Probiotic supplement. Nagtatry ako ng probiotic. Ang problem ko lang sa probiotic, minsan madudumi ka eh. Nakakalambot ng dumi. Pero healthy siya. Siguro once a day lang, pag nakalagay sa bottle 3 times a day. Sa ako once a day lang. Pero kung malambot na ang dumi ko, ang mga may irritable bowel syndrome, ganito yan. May panahon, may linggo, 2 linggo, 2 times ka dudumi. May linggo naman, once ka lang dudumi, matigas pa. So, panapanahon. May panahon, walang hangin ng tiyan. May panahon, sobrang hangin ng tiyan. Minsan, mental eh. Mental. Sabi nga ni Doc Lisa, <laughs> ano iniisip mo? Ano pinoproblema mo? Mas marami ka iniisip, nas nag-a-acid yung tiyan, nas mas kinakabag. Pero yung pagkain, wag ni masyado marami, di ba? Konti-konti lang, mas madalas salty and fatty. Obviously, salty and fatty. Mahirap matunawan. May kabag na, may GERD na, kasama lahat yan. Okay? Relax lang pag kumakain. Tsaka ako, kinakain ko lang po, lalo na sa mga senior, yung sanay na kayo. Kaya ako, takot ako kumain sa bagong restaurant eh. Sasabihin, kain tayo dito, bagong restaurant, maganda. Kabado ako doon. Bakit?
Bagong restaurant, sariling luto ng chef. Kahit masarap, ang issue is, sanay ba ang tiyan mo? Diba? Ang gusto ng tiyan mo, paulit-ulit eh. Kanin. Ako, puro kanin, ampalaya, kanin, ampalaya, gulay. Paulit-ulit yung pagkain, kilala ng katawan mo, hindi siya kinakabag. Kumain ka sa labas, kakabagin ka, baka magtai ka pa. So, yan ang maselan na tiyan. Okay? Eat appropriate portion, wag sobra. Ito yung mga carbonated, bawas. Mindful eating, dahan-dahan, focus, nguya. Baka mabilis, hindi mo nginunguya maigi. Yung fiber, kailangan may fiber pero wag din sobra. Peppermint oil, iba daw nakakaano rin, tulong. Hot water, okay din. Tapos yun lang nga, masasanay ka ilabas yung hangin. Okay, wag lang sa maraming tao, nakakahiya. Okay, labas lang para malabas yung dumi. Don't swallow too much air, yung mga chewing gum, or maraming kwentuhan habang kumakain. Pagkain-kain, pagkwento-kwento. Wag yung kumakain, nagkukwento, mabubulunan ka niyan, masaswallow mo pa yung hangin. Light exercise para gumalaw ang bituka. Very important. Clear the gas from your bowel and stomach. Huwag magpapataba. Pag sumobra kain mo, makakabag ka rin. Ayan, no? Yan, increase bowel tension. Bawas stress. Ito, crunch. Kailangan, pag maganda muscle mo sa tiyan, mas napipisa niya. Mas nakokontrol niya yung kabag. Tsaka maluwag dapat yung pants. Pag masikip, mahirap eh. Baka mamaya umakyat pa yung kinain mo, mag-GERD ka lalo. Okay? So, yan ang solusyon natin. Straw. Minsan yung nag-i-straw rin daw, hindi rin daw maganda eh. Mas nakakaswallow ka ng air, carbonated drinks. Bagong kain, huwag hihiga agad, lakad-lakad muna. 3 hours to 4 hours after eating bago hihiga. Hayaan mo muna malabas yung hangin, warm chamomile tea, kalma lang, kalma yung utak. Drink plenty of water, warm water para malabas ang dumi. Iwas sa mga fast foods na nakakakabag, fatty and salt. Sana po nakatulong tong video sa mga kapwa ko na may kabag, may GERD at masakit ang tiyan. God bless po.